Ngayong araw nga guys, eh pinuntahan ko nga pala si Kuys, ang aking service sa mga malalayong lugar. Nasira kasi dashcam neto, kaya ipapakabit ko ang nabili ko sa online na bagong dashcam. Bali, dinalaw ko pala muna si mama at dito na rin ako kumain na pananghalian ko. After ko nga dumalaw, eh bumiyahe na nga pala ako papunta sa tropa para makabit na ang binili kong bagong dashcam na Mola E3 ng DDPAI. Ito yung specs ng Mola E3, nakalagay na sa kanyang lagayan. Dito nga guys, eh tinanggal na nga pala ni tropa yung luma kong dashcam para ipalit ang bago kong dashcam. Dito nga eh inaayos na ni tropa yung mga wirings. Bali harap at likod nga pala yung kanyang papalitan dito na dashcam. Ay, blower?
Blower, blower.
Magkano yan?
Sandaan, sandaan.
50 na lang.
50 na lang, boss. Ito.
Oo. 50 na lang.
50 na lang.
Oh, sige, sige.
Sige, isa.
Kailangan buy one take one yun.
Ano gagawin mo dyan, pare ko?
Siguro na lang, tol. Baka display.
Ay, nasa tama mo.
Display.
Ang maganda nga dito guys, eh naka 1440p plus 1080p FHD video na siya. Sobrang linaw nito guys at naka FHD night vision na siya. Kaya kahit sa gabi, eh kitang-kita mo ang daan. At ito pa ang ibang mga specs. 10-inch full screen for wider field of vision. Touchscreen na rin pala to. Loop recording, 24 hours parking monitoring, reversing image, may wifi connect na, pwede mo i-connect sa CP mo. Okay tong dashcam na Mola E3 ng DDPAI. Quality at swak sa budget. Napakagandang gamitin kaya kung wala ka pang dashcam, eh mag-order ka na neto. Ito nga pala ang kanyang mga social media account. Ilalagay ko na lang sa comment section ang link o sa yellow basket. Kailangan natin to guys para sa protection natin sa kalsada kasi ngayong panahon nga eh dumadami ang mga taong mapagsamantala kaya kailangan natin to.
Hello, DDPAI.
Pagkatapos nga makabit ang dashcam ko, eh pauwi na nga pala kami nito at maghahanap nga pala kami ng food trip. Kita nyo naman guys kung gaano ka-quality ang dashcam na to. Ang linaw kahit gabi. Kaya mag-order na rin kayo ng ganitong klase ng dashcam. Sobrang quality. Sheesh! May nakita nga pala kaming parisan dito sa may tabing kalsada, no? Kaya tara, FT muna tayo. May taba po kayo, te, no? Yan.
Ako rin.
Ako rin po. <laughs> May taba rin ako. Ayan. Hey guys, nandito nga po pala kami sa parisan na. Ano pangalan ng parisan nyo, te?
Pits.
Fates? Fates?
Pits.
Pits Pares.
It's Paris.
Ayan. Magkano to pares yun, te? Oh, 60 pesos with rice lang guys. Oh, may mga taba na yan, no? Yun, no? Ako rin, te, may taba rin po ako. <laughs> Di ba natin, pare? Mabisa guys, malapot-lapot yung sabaw nito. Okay. Malasa rin. Hindi ko tinimplahan yung pares, yung kanin lang.
Ganun pala yung secret, ano?
Okay ah. After pala namin magpakabit ng dashcam, naghanap kami ng food tripan. At ito, nadaanan namin, parisan. Dito lang to sa may Libertad, Pasay.
Bossing, Libertad ba to?
Ah, ano po to, te? Anong lugar po to? Ah, Pateros. <laughs> Pateros pala.
Pateros, bossing, Pateros to, bossing, Pateros.
Pateros pala. Mm.
Okay naman yung serving, hindi madami, hindi konti. Sakto lang. Okay, wala na tayong kanin. Te, half rice pa po, te. No, par, kamusta yung lasa, par?
Solid pare.
Mabisa, mabisa, no?
Mabisa talaga pag libre.
<laughs> Ayun, no. Mabisa to. Siyempre, may natira tayong pares dito. Ibubuhusan natin yan dyan. You know. Sheesh. Tikman na natin. Panalo.
Pare ko, nakita mo na kung paano kumain Daniel Padilla.
Daniel Padilla. Patingin. Uy, Daniel Padilla yun eh. <laughs> Hindi naman Daniel Padilla yun eh.
Sorry, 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 sorry.
<laughs>